Noong malapit na ang pagpasok ng nineties ay nasaksihan ng mga rock and roll fans ang mabilis na pagbabago ng usong tunog. Unti-unti nang bumabagsak ang popularidad ng mga bandang may tugtugang hair o glam metal na naging dahilan ng paghina ng karera ng napakaraming banda sa naturang genre. May mga nagpahinga, may mga lumabas ng U S at nagtungo sa Asia, especially sa Japan. May nagpalit ng style at marami ang nabuwag o nawasak. Pero sa panahong yon ay may ilang musicians na galing sa mga nabuwag na banda ang nagkaroon pa ng huling hirit. Yung tipong sa kainitan ng pagpasok ng kasikatan ng grunge music ay nagsama-sama ang ilan sa mga ito at nauso nga ang mga tinatawag na supergroups. Nagpamalas noon ang Bad English sa kanilang hit na awiting When I See You Smile.
When I see you smile.
Binubuo sila ng dalawang miyembro ng Journey na sina Neal Schon at Jonathan Cain, The Babys na sina John Waite at Ricky Phillips at Deen Castronovo na dati ay mula sa bandang Wild Dogs na kalaunan nga inapunta din sa Journey. Maituturing ding supergroup ang Mister Big na nakilala naman sa kantang To Be With You. Dahil binubuo ito ng bassist ng David Lee Roth na si Billy Sheehan, Eric Martin ng Eric Martin Band at noon ay gumagawa ng pangalan bilang solo artist, si Paul Gilbert ng Racer X at si Pat Torpey ng The Knack. Tapos itong banda na tatalakayin natin ngayon na Damn Yankees na nasa likod ng mga timeless na kantang Where You Goin Now at High Enough, na pinangungunahan naman ni Tommy Shaw ng bandang Styx. Halika at ating alamin kung paanong nabuo ang supergroup na ito, ano ang dahilan ng bigla nilang pagkawala at gaanong katotoo na binayaran sila ng isang milyong dolyar para lang wag nang gumawa pa ng sunod na album. Talakayin natin lahat yan, pero bago ang lahat ay shoutout muna sa ating mga idol na sina Jun Laxina Junior, John Brian Pacomios, James Davis, Gancho T V at Tabilongs. Maraming salamat mga idol. Simulan natin ang kwento kay Ted Nugent na mayroong pinakamahabang karera sa mga miyembro ng Damn Yankees. Nagsimula kasi ito sa bandang The Amboy Dukes noon pang nineteen sixty-seven hanggang idisband niya na ng tuluyan ang bandang yon noong nineteen seventy-five. Nung maisipan niya magpatuloy na lang bilang solo artist, naging multi-platinum ang kanyang unang album, pero mabilis ding bumaba ang kanyang popularidad at hindi natin masasabing sumikat siya ng husto sa kanyang labindalawang solo album na nai-release mula nineteen seventy-five hanggang nineteen eighty-eight. Samantala, mula umalis si Tommy Shaw sa Styx noong taon ng nineteen eighty-four ay sumubok din ito magkaroon ng solong karera. Naglabas ito ng mga albums na Girls with Guns noong taon din na yon na pumalo lang sa number fifty ng Billboard two hundred, ang What If noong nineteen eighty-five na bumaba pa sa number eighty-seven ng Billboard, pero andito na yung sumikat niyang kanta na Count on You.
Count on you to be there.
Tapos yung pangatlo niyang album na Ambition noong nineteen eighty-seven ay tuluyan nang nag-flop o hindi na nakapasok pa sa kahit anong music charts. Tapos sa panahong yon ay kabe-break lang din ng bandang Night Ranger na pinangungunahan naman ng bassist at isa sa kanilang bokalista na si Jack Blades. Tatlong sobrang talentadong mga musikero na may mga kakayahang tumugtog, magsulat at kumanta na siguradong kasama sa mga malalaking pangalan ng kanilang era na noong panahon na yon ay halos nasa laylayan na ang mga karera dahil na rin sa unti-unting pagbabago noon ng nauusong musika. Pero to the rescue, ang tinagurian na legendary A and R guru na si John Kalodner ng Geffen Records na kilalang bumuhay muli sa karera ng Aerosmith at Whitesnake noong panahon na yon. Gumawa ito ng paraang pagsamahin ang tatlo. Inuna niya si Tommy Shaw at si Ted Nugent na noong magkita ay agad na humawak ng gitara na nauwi nga sa mabilis na pagkakabuo ng kantang Come Again. Naramdaman na agad ng dalawa ang kanilang magandang chemistry, pero ayon sa A and R na si John Kalodner ay parang may kulang umanong timpla sa tugtugan ng naturang kanta, hanggang sakto namang tumawag sa kanya ang bassist at vocalist ng bandang Night Ranger na si Jack Blades na sinabing nag-break na rin ang kanilang banda at naghahanap siya ng pwede niyang pagkaabalahan. Kaya agad itong pinapunta ni John Kalodner sa New York para maging bahagi ito ng binubuo niyang supergroup. Pagdating nito sa lugar kung nasaan si Tommy at si Ted, tulad noong una ay agad silang tumugtog at paglipas nga ng kalahating oras ay nabuo na agad ang kantang High Enough. Nauna pa lang nilang narinig ay alam na agad ng tatlo na maghihit ang kantang yon, kaya wala nang atrasan sa oras na yon. Kaya kinuha ng mga ito ang drummer ng solo band ni Tommy Shaw na si Michael Cartellone para makumpleto ang bagong banda at maituturing na supergroup na Damn Yankees. Nakuha ang pangalang ito mga idol noong may magtanong kay Ted Nugent kung ano kaya ang mangyayari kapag pinagsama silang dalawa ni Tommy Shaw. Lagi nitong isinasagot ay magiging tunog sila mga bunch of damn Yankees. Doon tumira si Jack Blades sa lugar ni Tommy Shaw, kaya mas naging close ito kay Tommy kaysa sa dalawa niyang kabanda. Lalo na at nagkaroon ang dalawa ng sobrang tinding chemistry sa pagsusulat ng mga kanta. Katunayan niyan mga idol ay nasulat agad ng dalawa ang halos kalahati ng album sa loob lang ng ilang araw. Sobrang ganda din ng kombinasyon ng mataas na boses ni Tommy Shaw sa falsetto ni Jack Blades. Samahan pa ng magandang blend ng boses ni na Ted Nugent at Michael Cartellone.
Oo mga idol, tulad ng mga luma nilang banda ay halos lahat nga sila ay may kakayahang kumanta at isa sa kanilang forte ay ang harmony ng kanilang mga boses. Tinesting ni John Kalodner na dalhin ang banda para mag-perform sa China Club sa New York noong May four, nineteen eighty-nine para tingnan kung ano ang magiging reaksyon ng mga tao sa mga ito. At dun niya nakitang may kakayahan na humatak ng tao ang nabuo niyang line-up ng banda. Pero ganun pa man, kahit siya ang executive A and R ng Geffen Records ay hindi naman pinayagan ng president ng naturang kumpanya na isign nito ang banda. Kaya wala itong choice kundi ipasa ang demo sa kanyang kaibigan na nasa Warner Brothers Records na agad namang pinapirma ang banda noong makita kung gaano kabigat ang line-up at gaano kaganda ang kanta ng mga ito. Kaya noong February twenty-two, nineteen ninety ay nai-release ang debut at self-titled na album na Damn Yankees, kabilang ang mga singles na Bad Reputations, High Enough, Come Again, Runaway at Coming of Age. Pumalo ito sa number thirteen ng Billboard two hundred at bumenta ng mahigit sa dalawang milyong kopya sa U S. Kaya na-certified ito bilang double platinum ng Recording Industry Association of America. Naging pinakamalaki nilang kanta ang High Enough na pumalo pa sa number three ng Billboard one hundred. Tapos yung iba nilang kanta ay napabilang sa soundtracks ng mga pelikulang Gremlins two, Nothing But Trouble at The Taking of Beverly Hills. Nasundan ito ng labing walong buwan ng mga tours sa iba't ibang parte ng mundo kung saan ay makikita kung gaanong karami ang fanbase na nabuo ng grupo. Noong August eleven, nineteen ninety-two ay inirelease nila ang follow-up album na Don't Tread kung saan naman kabilang ang napakagandang power ballad na Where You Goin' Now. Pero pumalo na lang ito sa number twenty ng Billboard one hundred habang ang album naman ay nagpeak lang sa number twenty-two ng Billboard two hundred. Alam nyo naman mga idol, noong nineteen ninety-two talaga ay panahon na ng kasagsagan ng kasikatan ng grunge music at halos wala ng recording company ang may gustong mag-sign o mag-release ng anumang records ng mga glam o hair metal bands. Katunayan yan mga idol ay binayaran sila ng one million dollars ng Warner Brothers Records para lang patigilin na ang banda sa paglalabas ng kahit anumang kanta.
They paid Damn Yankees a million dollars not to do another Damn Yankees record. We're like, really? Okay, we'll just take the check. You know, why not? You know, I mean, that was how, how it was, because Damn Yankees had sold so many records and we were so recouped. And so the, our next, in, in our contract, the next thing was like, we got a million bucks to do an album.
And they just <laughs> paid us the million dollars not to do the record. I mean, that's how much nobody wanted anything to do with that era and style of music.
Kaya yun na mga idol ang naging katapusan ng Damn Yankees. Pero para hindi masayang ang mga isinulat na kanta at madaming idea na nabuo ng tambalang Tommy Shaw at Jack Blades ay nagpatuloy ang dalawa bilang duo na tinawag nilang Shaw Blades. Nakapaglabas ang mga ito ng album na Hallucination noong March fourteen, nineteen ninety-five. Tapos naging mabenta rin ang mga ito sa pagsusulat ng mga awitin na ginamit ng ibang napakasikat na tulad ng Aerosmith at Ozzy Osbourne. Pero kasabay din noon ang muli nilang pagbabalik sa kani-kanilang mga original na banda. Nagsama-samang muli ang Styx noon ding nineteen ninety-five. Ganon din ang banda ni Jack Blades na Night Ranger. Nagpatuloy naman si Ted Nugent bilang solo artist at naging parte naman ng bandang Lynyrd Skynyrd ang drummer na si Michael Cartellone. Nagkaroon pa ng panahong nagsama-sama muli ang Damn Yankees, lalo na noong nineteen ninety-nine na sinubukan pa nilang bumuo muli ng album. Pero ganun pa man ay nauwi lang naman sa wala ang lahat dahil hindi nila nagustuhan ang kinalabasan noong matapos ang naturang album. Sa halip mga idol ay ginamit na lang nila ang mga kanta sa kani-kanilang mga solo projects. Sa kasalukuyan ay hindi pa rin isinasarado ng bawat miyembro ang posibilidad ng pagkakaroon ng reunion ng Damn Yankees na sa tingin ko mga idol ay medyo matatagalan pa rin dahil kahit magkakaibigan pa rin ang apat hanggang sa ngayon ay siguradong hindi isasantabi ni Tommy Shaw ang sobrang aktibo pa rin ngayon na banda niyang Styx. Dahil sa edad na mayroon sila ngayon, eh siguradong mahihirapan ang bumalik ang Styx kung muli silang titigil at maghihiwa-hiwalay. Dahil kung pag-uusapan lang naman ay legasiya, laki ng fanbase at kinikita, eh hindi naman maitatanggi na sobrang liit lang ng Damn Yankees kung ikukumpara sa Styx. Maaari na maging katulad na lang sila ng Bad English na kahit sobrang liit lang ng panahon nila bilang isang banda, eh sigurado namang nagbigay sila ng marka sa kasaysayan ng musika. Nakapag-iwan sila ng mga napakalupit at napaka-timeless na mga kanta. Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Kung oo, ay huwag mong kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong kwento na tatalakay sa mga paborito mong banda. Pakilike na rin itong video bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat sa inyong panonood.